Ayun o. Hindi kaya lang dito yung ano, nakahiwalay pala yung laundry. Sa Canmore. No?
Ang bango, may ano pa, vacuum pa.
Ayun. Kalilipat lang nila. Ito yung ano, first room. Yan o. Kasi yung anak nila, parating na rin yung mga anak nila. Kaya ito, nag-ano sila. Nag-rent na sila ng ano, bahay nila. Condominium lang din to. Dito yan sa Canmore. Ayan. Ito yung unang room. Ito yung second room. Ayun, malaki rin pala yung second room.
Ate.
Yan, ito yung ano. Ito yung second room. Ba, malaki rin, no? Yan. Tigi-tigisa sila ng room ng mga anak nila. Yan. Second room yan. May cabinet siyang ganyan. Parang ano yung dating inupahan namin. Tapos, meron ditong, ito yung, ano ba to?
Sila rin kakalipat lang din. Dito din. Ha?
Ayun, meron siya rito ano.
Kayo, kakalipat lang din.
Yan ah.
Sila sa Calgary. Ha?
Yan.
Kalipat nyo lang ng sariling unit. Oo, nagdala kasi sila ng ano.
Yan, ito yung ano.
Ayan yung lamesa. Baka gusto niyo lamesa. Ito, oh. Ito. Meron na kayo?
Ito yung ano. Washroom. Simple lang. Yan, ito yung pinaka-washroom nila.
Oh, ito, oh.
Okay rin, maganda na rin. No? Parang sa amin din dati.
Ha?
Tapos, ito yung sala.
Oo, dining table.
Yan.
Dami pa ng table, di ba?
<laughs> May salamin pala rito, sabi ko.
Ha?
<laughs> Salamin pala yun. Nalito ako.
Ang dali mo pick up mo kami.
Ay. Yan oh. <laughs>
Di ba, Mara, yun yung kailangan mo. Kaya, binigay mo na?
Master bedroom. <coughs>
Okay na?
Malaki rin yung master bedroom. So, sarili yatang ano to, CR. Ayun, meron din siyang sariling CR. Yan. Simple lang din yung ano na. Pasensya na mga katima, kalilipat lang nila. Di ba sila nakapag-ayos? Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung ano, kung yung rent ngayon ng ano, bahay dito sa ano, sa Canmore. Grabe ang mahal.
Yan yung master bedroom. Okay na rin. Malaki-laki na rin siya. Yan. 3 bedroom to eh. Yan. May ano, at least may sariling CR, no?
Hmm?
May sariling CR.
Ang galing ng CR nila, nakahiwalay shower.
Oo nga eh.
No?
Oo. Kasi ito yung ano, open na siya. Open concept na. Open. Pinakakainan, no? Tapos may balkon, doon sa ano yun, may balkonahe doon.
Ang laki nito, oh.
Oo nga, no?
Pang ano, lumpiang sariwa.
Yan, ito na yun. Magkano upa nila?
2-3. Ay, parang 2-4 daw.
Yun. Bali, lumalabas sa 2-4 siya, hindi pa kasali yung mga, ano, kuryente.
Utilities.
O, hindi pa kasali utilities doon sa 2-4. Pero ano na to, Canmore na to ah. At least tourist spot na, no? Tourist spot na to. Ayan, ganda oh. Ayan, may wasyal na tayo. Ito yung pinaka ano niya.
Ito, hindi namin alam kung ano. Tignan mo nga pa.
Pantry. Ay, ano ba?
Hindi, tignan mo.
Ano yan?
Pa-comment nga kung sino nakakaalam ano to, mga ka-team.
Ano kaya yan?
Ewan ko, para saan to?
Oo nga, no? Yung mga gamit dito kasi mga pinamigay. <laughs> Ang dami nag-donate eh.
Anong ginagawa dito, mga ka-team, sa mga nakakaalam?
Kaya nga eh. Ano kaya yan? Ba't merong papanlit?
Pero pwede niyang gawin coffee bar.
Oo. Yan, ito yung pinakaano niya. Hanggang doon yung entrance. May exit din dito. Yan.
Hindi, inano ko na. Hindi, inano ko na.
Okay.
Maluluto na yung pansit.
<laughs> Ito balkonahe. Yan, tingnan natin. Yan. Ito yung ano. Yan ang pinakabalkonahe niya. Meron din sariling ano na. Ba, maganda rin, no? Iba-iba, sa kabilaan siya, magkaiba ng building. Kasi ito yung mga parking lot niya. Yan, ang parking lot niya, mga katim. Yan. Ito yung ano, yung kung magkano upa rin, ganito ang itsura ng 2-4. Tapos wala pang utilities yun, ah. Parang yung upa pa lang yun. Hindi gaya dati, mas mura. Tapos makikita mo may magagandang bundok dun, oh. Kasi nga, malapit sila sa band, kasi Canmore na to eh. Yan, lahat ng mga bundok doon, yung downtown, makikita nyo. Kaya medyo mahal din talaga rito. Yan. Konting, yung simpleng balkonahe lang. Yun.
Maganda, maganda na rin. Bali, pumasyal lang tayo rito. Parang, ay di, estudyante pala ni Steve yung ano, yung chapter estudyante, tas kumare namin sa Pilipinas. Parating na yung mga anak nila yan. Lumipat na sila rito. Yun. Kaya sabi ko nga, medyo may kamahalan, pero okay naman, maayos naman siya. Tumaas na talaga ang upa rito, mahal na, wala nang mura ngayon dito sa ano, sa Alberta. Di gaya dati, all in eh. Ngayon hindi na, hiwalay na yung mga, hiwalay yung utilities sa upa. Kami nun, upa, all in, one, all in na, wala kaming problema, basta wifi na lang kami. Yan, dito tayo. Maganda view rito, yung banda ron, yung pinaka, yan, maganda view ron sa may ano, downtown nila. Yan, yung mga, marami nakakaalam niyan, Canmore area to. Masyal lang tayo doon sa ano, sa kaibigan natin. Ayun oh.
Ano ka bang babalikan yan? Para makita nila ang
Hindi kaya lang dito yung ano, nakahiwalay pala yung laundry.
Magkano?
Yan.
250.
Ayun,
Ilang minuto yun?
Ah, yan, 20, 30, 30 minutes.
Oh, ang galing.
Ito, yung dry, ay yung dryer. Pag yung 00 may laman yan.
hindi na, ah, ito.
Magkano yan?
250 rin.
Ah, parang 250.
60 minutes lang.
Ah, pag may nakalagay na 250, eh, ano yun, okay yan.
Hindi, pag 00 meron.
Oo. May laman yan.
Ah.
At least alam mo na huwag mo muna gagawin.
Nakahiwalay eh.
Oo. Di ba may medyas
Yun lang, nakahiwalay pala yung laundry niya, no?
Pero in fairness, ang linis.
pa? Oo, everyday ano.
Hindi nakakatakot.
Tsaka siyempre mabango yan. Ano yan?
Alam mo, parang lakas ng hangin nila, no? Yung fresh
Oo.
Para hindi na ano, no?
ng air.
Nakahiwalay yung laundry. Yan ah.
Ganito din yung sa amin, nasa dulo din dati yung bahay namin.
O nga, ano, exit niya, no?
Pagod na pagod na.
Kaya nga ano, kaya nga nung pagkabili niya ng ano, pagkabili niya ng malaking tulong na rin.
Halos pareho lang, oh.
Dito nakatira yung ano, sa may mama niya. Kapag groceries, Mare, lalo pagdating ng mga anak mo, no?
Yun, oh. At
Oo.
pauwi na.
Napakahirap, papabit.
Kay gising lang, natulog ako eh.
Pero ang cute ano dito.
Ayan, di ba?
Ang cute no, meron pang ganito, no?
Oo, meron siyang waiting area.
Si Tyra gusto yung ganyan.
Meron libre yan.
Oo.
Lamig.
Saan ka dadaan?
Ito, elevator to?
Gusto mo ba mag-elevator?
Yung ganong halaman lang, pwede na yun.
Gusto mo mag...
Ayan nga, Mare, ganyan gusto ko.
O, at least hindi ka na magdidilig.
Kunin mo na yun.
<laughs> Yan ang...
Ano ba? Hindi ba pwede mag-elevator?
Oo, pwede naman mag-elevator.
Ayan ta. Ito yan, oh, yung sinasabi niya.
Ayan siyang ano,
Ano yan?
Pag yung kabilang ano na hindi ka na mag-elevator.
oo, na pwedeng hindi ka mag-elevator. Diretso ka na.
Kaya ito may elevator itong isa.
Ah, okay.
Yan.
Diba?
Maganda rin, oh.
Ah, kasi rampa.
Oo. Nakaano ka na, diretso na kami. Diyan kami nagbaba nung ano, nung nakaraang...
Sakto pa lang nandiyan tayo kanina. Kasi libre pa.
Ayan, diyan kayo pumasok. Ay, saan ba kayo pumasok?
Doon din yung pumasok sa harapan na yun, pero umikot kaming gano'n.
Oo, parang ganun.
Madilim na.
Ang lamig.
Mm.
Ay, malamig na.
Ay, nakalagay.
Bakit? Nawawala yung pusa?
Paano pag ganyan, nawawala yun.
Oh? Kawawa naman.
Kaya, ayun o, mabilis ah.
O, diba, nasa ano lang tayo, tapos ano pa pala?
Ang bilis ah, maximum. Kaya pala maingay ito eh. Mainit, maano yung kanina natin, mabigat.
Dito mara yung ano. O, di ba yung nasa dito kita. Dito yung mga storage.
Mga storage.
Ay, ano, binabayaran ko sa ano? Ay, bakit tayo wala?
Ah, may ano. Yun lang pagkakaiba.
Ano
Ah, may storage sila rito.
Nice! Parang hindi na lang tambakan.
Ayun nga, no.
Wala kami ito, Mari. Ito kami, Mari.
Ah, ito yung wala sa atin. Yun lang ay, may storage na, no.
At least dito naman gano'n. Diba may storage?
Yan, pag may extra kayong gamit, maganda rin pala, may storage siya rito.
Ay, meron pa doon dito, Mari. Mga 27.
Ayan ang mga katim.
Oh, ang galing.
Dito yan sa ano, sa Canmore.
Ito pala pala, dito mo ilagay yung ano, ay, wala.
Ang galing, oh.
Ano to? Andun yung mga gulong-gulong.
Malaki rin, oh.
Oo, di ba? At least meron kang lalagyan. Kasi pag nagrenta ka pa.
May gym pa rin.
Ay, may gym din?
Yung maganda, may gym pa.
May gym?
Ang haba, ang ganda.
Ay, ang galing.
Oh, may gulong, ah, pati yung mga gulong nandito, no.
Ang pribilehiyo ng dito. Pero pagka bumili daw ata dito, may ano, may condo fee. Ah, okay. Ay, oo, kasi kasama na yun sa inyo.
Ewan, parang sa atin, no.
Karamihan ang nakastock yung ano, pang winter na. Oo. Yung
Winter tire, ganun.
Saka yung pang sports nila.
Storage. Lamig na.
Ang lamig, no?
<laughs>
Giniginaw ka, di ba?
Oo, di ba? Ito yung ano.
Gym?
Di ba tinor kita?
Wala, bakit may gym? May gym ba?
May gym pa rito.
Wala. Dapat meron din tayo sa Kinkora.
Ay, maganda, may gym eh, no? Sa atin wala eh.
Oh, may fitness room pa.
Walang ganun, tas dito may gym.
Taray, may fitness room.
Oh, wow. Fitness room. Siya. Oh.
Ay, ang galing. Ay, gusto ko yan. Diba?
Maganda. Ay, gusto ni Martin to.
Ay, ang ganda. Ay, oo, matutuwa si Martin. Nag-enroll pa yun sa gym.
Pero hindi ako nag-ano, di ba? Hindi ako nag-gym pagdating ko ng permission.
Ay, gusto ko yan.
<laughs> May gym pa siya.
Kasi nag-ano ko ano.
May storage, may gym.
Talaga? 30 minutes walking at saka nag-exercise.
Eto?
Hindi, ngayon wino-walking ko yung aso kasi maganda yung pero meron kaming dalawa. Hindi kaya talaga. Diba? Ang bonus. Sinabi ko na talaga.
Walang gaano nag-gym, ha?
Oo. Ito nag-exercise ako.
Kompleto, ah. Ito, maganda to.
Kaya nga.
Malaki. Ang lamig, ah.
Yung condo natin, walang ganun.
<laughs> Oh, wala. Walang storage tsaka ano. Kumbaga, kaiba lang, hindi nakahiwalay yung ano, yung laundry, meron tayo yun lang.
Kaya lang, nakaka-conscious pagpasok mo, tapos may mga nag-gym.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayoko na pala. Sexy na pala.
Ito yung Canada Post, no? Yung mga ano, yung mga sulat.
Eh, kasi ako marunong sa parking bahat, Mari, nahihirapan ako.
Tsaka nag-ano, eh, may mga nakaano siya.
Ay, nakalagay, ano, visitors eh.
Ang visitor ba nakalagay?
Oo.
Hindi, dito ako.
Visitor ako, di ba?
Pag kami number, hindi visitor yun.
Oo. Doon din, visitor and doon.
Diba? Doon small car.
At, yun lang maganda rito, ito na yung ano nyo, no?
Oo, nandito na sa loob.
Kami, sa amin nasa labas. Yung mga sulat-sulat.
Ay, oo nga. Hindi ka na pupunta dun sa kalsada.
Oo.
Yan, diyan ka na.
Tama. Kaya pa nagtatanong. Kala mo naman namimiss tayo.
Tara.
O tara.
Sino?
Sino? Martin.
<laughs>
You guys coming home? What time? Wow.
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 Let's go.
<laughs> Sige, Mare, ano, ingat ha.
Mauna ka na.
Bye. Ang ganda talaga pala.
<laughs> Ay, ang ganda ng view. Kaya alam mo, ano na, madilim na. Yung pinaka ano.
Pero ang ganda pa rin, di ba?
Oo.
Ay, apakaganda talaga naman.
Di ba? Ganda, di ba?
Ganda ng ay.
Ay, doon, no, kita pa ron, no.
Kasi kung nalabas ka pa lang eh.
Ay, maliwanag pa ron sa kabila, oh.
Mare, kaya ganyan ka kamahal ang renta.
Kaya nga, 240.
Oo. Kaya pala mahal eh. <laughs>
Kasi dulo na. Oh my God, ang ganda.
Di ba? Ay, ang ganda naman ng pagkakakuha. Sana walang black.
Mare, ang ganda ng table na gusto ko. Oh.
Ayun, yung nasa labas. Yung sa third.
Hindi rin yung kukunin yan.
One Diba?
Ginabi na.
Lagyan mo ng ilaw. Sa may ilaw ka.
Yan yan.
Hindi, yan. Buksan mo yan.
Ah.
Ito, bubuksan mo yung salamin. Hala, halatang hindi nagsasalamin.
Yung.
Ayun. So, uwi na tayo na.
Hindi nakita yung view.
Ay, 11 na pala. Ipapasok pa si Pin mamaya. Alam nyo naman. Alam nyo yung presentation namin maiksi lang eh. Kaya lang syempre hindi mo naman pwedeng basta ipakita yun eh. Makikipagkwentuhan ka muna para medyo mag-ano naman sa'yo. Ang tawag, maging komportable, no?
Oo. Hindi pwede yung merong ibang ganyan, mabilisan, pero
Yung kliyente. Pero proven kasi na pag nakipagkwentuhan ka muna, tapos medyo kinilala mo pa sila, nagiging komportable sila na pakinggan ka. Hindi nakakailangan. So, ayan. So, sa awa ng Diyos, uwi na tayo. Galing din ako kanina ng trabaho. Galing din si Bin ng trabaho, dire-diretso. Buti nakaidlip siya sandali. Tapos ginising ko na, alis na kami. Ayan. Kita-kita lang tayo sa Calgary. Text ng text yung dalawa eh.
See you on the next vlog na lang.
Baka magpapabili ng pagkain yun. Sige, see you in the next vlog. Oh, salamat sa mga nanood kanina.
Oo.
Sa in-upload niya nakaraan. Salamat. Bye-bye.
Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.